Tapos mamaya, pagkatapos ng recog, wala na kayo ah.
Ikaw na, be! Ayoko, pres!
Di na, ikaw na pres, ikaw yung president.
Omsim. Araw-araw na lang.
Ayun, nanay ka namin.
Dito kayo! Hindi kayo kita, oh. Hindi ko marinig. Ate, saan?
Ay!
Pangalawa.
Hindi daw kaklase.
Raven, saan mo ano?
Pila na!
Pila na? Am nam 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 nam.
Guys! Yung ano, wala pang medal. May medal na ba lahat?
Ikaw na lang kaya mag...
Ano, try mo babaliin ha, try mo baliin ha, try mo baliin ha. Level 1, level 1, level 1, level 1. Oh, F yan.
Ikaw sinabi pa Bibigyan.
Sabi sa'yo eh. Love D dyan, F yan. L for failure.
No!
Akin na yung cellphone ko.
Why no? Why no? Okay. Okay, dito palang daan.
Ito na lang, madali-dali. Yung laro, madali-dali, madali-dali. Wag man, medyo mahirap.
Kailangan mapagalitan tayo tatlo ka.
Ito na lang kunin ko.
Ang dami tao.
Nagagalit siya, inaano ko eh. Inaasar ko eh.
<clears throat> Buti na lang. Batch 1 tayo. Kung mamaya ang batch, ang dami oh. Ayan ang batch 2.
Ano to?
Ano saan?
Mga, ano yung mga batch-batch. So, mamaya pa sila.
Oh, where's the medal then?
<laughs> May nakabagbag pa ako. Dinalan pa kasi to.
Oo, sa'yo eh.
Hindi ka sa
Hello.
Oo.
Assembly, 5:45. Nagsimula 7.
Sa'yo na lang
Anytime yan.
Kasunod natin sila? Oh.
Ayan, after na sa station na tayo. Ano yun?
Yeah.
Para makatulog.
Gusto mo batch 2,
Paano pa ako? Paano pa ako sa ano? Kasi sabi ko, ano, kailangan ko mag-ano.
Sabi niya.
Medyo late na.
Ano medyo late?
Hindi, like, hindi exactly 6 tayo. 6 daw, di ba?
Ay, sana wala kayong ano, official photographer?
Ay, ano lang yun, nakapapicture na tayo. Okay lang na hindi kunin, di ba? Kasi nakapagpa-picture na tayo kanina.
Ano ba?
Ay, meron. Kala wala. Meron na siyang ano?
Ulong Guro ng Kagawaran ng Araling Panlipunan, Ginang Lolita B. Austria.
Katuwang na punong guro ng Junior High School, Ginang Irene R. Sarmiento.
Ay, ito pala yun.
Ginang Irene R. Sarmiento, sa ating mga lubos na may kakayahan at tunay na motibadong ulong guro, OIC ng iba't ibang kagawaran, ulong guro ng Kagawaran ng Araling Panlipunan, Ginang Lolita B. Austria, ulong guro ng Kagawaran ng Agham, Ginang Marlene M. Iro, ulong guro ng Kagawaran ng Sipnayan, Ginang Mariam L. Masagka, dalubguro at tagapamuno ng Kagawaran ng Pilipino, Ginang Belen U. Figueroa, mula sa pamunuan ng SPTA, Pangulo ng SPTA, Ginoong Ezekiel Espiritu, Kalihim ng SPTA, Ginang Aida T. Cabanes, namumuno sa Antas, Baitang Walo, Ginang Juliet Q. Domines, Guidance Teacher, Ginoong Lawrence B. Saig, kawani ng paaralan at sa lahat ng mapagmahal na mga magulang, masisipag na mga mag-aaral, mga kaibigan, panauhin at manonood, mga ginoo't ginang, isang kaaya-ayang umaga sa ating lahat.
Maligayang pagdating sa Tanza National Trade School Recognition Day para sa taong panuruan 2024 hanggang 2025 na may temang Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay sa Bagong Pilipinas. At kami ang inyong mga tagapagdaloy para sa seremonya ngayong araw. Ako si Irene T. Cabañez mula sa Kagawaran ng Ingles.
At ako naman si Rose Ann I. Morales mula sa Kagawaran ng Araling Panlipunan, mga tagapagdaloy ng palatuntunin.
Upang formal na simulan, tayo ay magsitayo at buong galang na awitin ang pambansang awit ng Pilipinas.
Ginoong Jeffrey B. Zamora.
Magandang umaga. Ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo ang mga mag-aaral na nagkamit ng may mataas na karangalan mula sa Baitang Walo, Pangkat Acacia. Alan Ces V. Bedico II, John Ashley E. Berizo, Christine V. Tabayoyo. May karangalan, Raven May Baroa, Francis Shana T. Briguera, Princess Bernadette R. Butuan, Leo T. Catera, Clark Daniel F. Custodio, Kylie G. Davisan, Zyrene Cassandra G. De Chavez, Arnel Jr. F. Ibacuado, Hans Darrell N. Ibalan, Keisha Jane G. Espinosa. Renoa Hariko T. Quinto, Nathan Yuel S. Relado, Angel A. Lagria, Princess Jewel C. Lagrosas, Mexica May M. Quinto, at Dana Pauline P. Santillan. Pagbati sa inyo at sa inyong mga magulang. Tinatawagan ang susunod na gurong tagapayo si Ginang May Ann Santos ng Pangkat Alder.
Bea Lorraine O. Manatan, Akisha Micaela D. Montaño, and Keisha J. C. Tagana. Ipagbati sa inyo at sa inyong mga magulang.
Ang bilis na naman.
Sa ngalan po ni Ginang Maricel S. Silang, ikinagagalak ko pong ipakilala ang mga mag-aaral na nagkamit ng may karangalan sa pangkat Anahaw, Baitang Walo.